Taong twenty twenty-two nang magbago ang liderato sa bayan ng Masantol, Pampanga. Isa noong twenty-one anyos ang pinili ng mga Masantolenyo na mamuno sa kanilang bayan. Siya ay si Jose Antonio Tonton Bustos, ang pinakabatang local chief executive sa buong Pampanga.
I, Jose Antonio Castro Bustos,
Of, kindly state your address.
of uh, Masantol, Pampanga,
Having been elected to the position of
having been elected to the position of mayor.
Sa loob ng dalawampu't apat na buwan, naging sandalan ng kanyang administrasyon ang mga katagang Bayung Masantol. Ngunit ano nga ba ang ginagawa ng isang Tonton Bustos sa araw-araw? Nitong June fourteen, ipinagdiwang ni Bustos na kanya ikadalawamput apat na kaarawan. Pero sa halip na magbakasyon, pinili ng batang alkalde ang makasama ang mga Masantolenyo. Alas nuwebe ng umaga ay tumungo na si Bustos sa Civic Center para salubungin ang Department of Social Welfare and Development. Namahagi ang ahensya ng financial assistance sa one thousand five hundred na Masantolenyo sa tulong ng lokal na pamahalaan.
Two weeks ago, tinawagan po ako ni Congressman habang nasa opisina ko. Sabi niya, "Iho, anak, anong gusto mong regalo? Birthday mo na sa Biyernes," sabi niya. Ang sabi ko po, "Kong, di ko naman po kailangan ng bagong sasakyan. Di naman po kailangan bumili ng maraming damit. Di ko naman po kailangan ng magarbong regalo. Pero isa lang po ang request ko, Kong." Ang sabi ko po kay Congressman, sana po sa araw ng birthday ko, ang magbibigay ng regalo, ang pamilyang Bustos, ang D S W D sa bawat pamilyang Masantoleño.
Bukod sa pagmamahal sa kanyang mga nasasakupan ay hindi rin maikakaila ang respeto at pagpapahalaga ng mga empleyado ng local government unit sa batang alkalde. Mula sa munisipyo ay lumabas muli si Bustos upang magbigay naman ng wheelchair sa dalawang benepisyaryo.
Salamat po, Mayor.
Isa na rito ang fifty-eight years old na si Nanay Teresita Cortez ng Barangay Sua.
Na-stroke po ako eh, noong two thousand twenty-two. Tapos tinamaan yung kaliwa kong paa tsaka kamay. Yun, kaya hindi ako nakalakad.
Hindi na muna magawa ni Nanay Teresita ang mga bagay na dati niya pinagkakaabalahan dahil sa naging karamdaman.
Dito lang ako sa bahay. Ayun, nung hindi ako na-stroke, nananahi ako. Mga uniforme.
Eh, siguro minsan di natin alam ang darating sa atin, di ba? Basta kapit lang tayo sa Panginoon.
Nakatanggap din ng wheelchair ang fifty-three years old na si Mylene Castro ng Barangay Palimpe. Hindi naiwasan ni Nanay Mylene na maging emosyonal dahil ngayong taon lamang siya nagsimulang hindi makalakad at labis daw nakalungkutan na naidulot ito sa kanya. Kaya nang malaman niya na binigyang katuparan ng alkalde ang kanyang hiling na wheelchair, ay labis na lamang ang kanyang tuwa.
Masaya ku po. Miras ya keni Mayor, miras ka keni. Salamat po kekayu.
E na na ako buwa-buwa nitang wali ko.
Para sa alkalde, importante raw na nakikita at nabibisita niya mga Masantoleño na nasa pinakadulong mga barangay para matiyak ang serbisyo ng lokal na pamahalaan, lalo na sa aspeto ng kalusugan.
Alam po yan ng ating mga kababayan na that they are always our priority. Ang ating mga senior, ang ating mga P W Ds, yung nga pong sinasabi lagi ni Pope Francis, yung mga least, yung mga lost, yung mga last, at yung mga nakakalimutan, sila po yung inuuna ng ating pamahalaan. Sa health sector, binababa po natin sa bawat barangay through our M T B Caravan yung ating mga programa para po proactive ang approach sa pag-alaga sa ating mga kababayan.
Matapos sa maghapong pag-ikot sa bayan, naghanda na si Bustos para sa kanya ikatlong State of the Municipality Address o SOMA. Pasado alas sais ay napuno na ang covered court kung saan magtatalumpati ang alkalde. Kabilang sa mga nakiisa sa okasyon na sina Jessica Silvestre at Rogelio Perez Junior na pareho nagbahagi sa C L T V thirty-six News ng kanilang papuri sa alkalde.
Um, yung isa po yung pinakasuporta niya po sa mga students po, especially to us, kasi hindi po siya nagpe-fail para makapag-provide ng support. At the same time po, um, kahit po um, sa bawat ginagawa po namin, nararamdaman po namin yung suporta niya.
Maganda, oh. Lahat ng Masantol binago. Ah, lahat ng proyekto ng Masantol tinatapos niya hanggang nakaupo siya.
Proud na proud naman si Patrol Party List Representative George Bustos dahil sa mga napagtagumpayan ng administrasyon ng kanyang anak. Hinimok din nito ang youngest mayor na ipagpatuloy ang kanyang mga nasimulan para sa kanilang mga kababayan.
Of course, yung mga infrastructure and other social services, automatic kasi yan eh. Kasi nasa pondo yan. It's something na hindi mo na kailangan hanapin. Ang kailangan mong gawin ngayon, ang challenge is paano magiging masaya yung tao. Ano yung value added na pwedeng maging ingredient dun sa mga uh, nakaprograma na funded. And over and above that, since public service is a commitment, kailangan uh, you should work beyond what is expected, no? So, uh, yun siguro, dito sa Masantol, masaya ang tao. At dito, walang namamatay dito. Napakatahimik na lugar. Walang nababaril dito. Since umupo si Tonton, yun ang pinagmamalaki niya. Tahimik ang tao at nagmamahalan yung tao dito.
The Honorable Jose Antonio.
Binigyan din naman ni Mayor Tonton Bustos ang halaga ng pag-uulat sa bayan. Dito raw kasi naipapaalam ng L G U ang mga programang kanila na isakatuparan at mga pinaplano pang gawin.
Tulad po ng ating laging call sa ating munisipyo that we call for transparency and accountability, is isa po itong way para po ma-report ang ating performance, ang performance ng bawat opisina, at ang performance ng buong lokal na pamahalaan after a year. Kaya ito pong ating uh, report, eh, pangatlong State of the Municipality Address na dahil nagkaroon po tayong report sa first hundred days, then sa first year, ngayon po ito ang second year. First and foremost, I extend my deepest appreciation to each and every one of you who has tirelessly worked alongside with us. Your dedication, your commitment, and your unwavering support are the heart and soul of our success.
Tinawag ni Mayor Tonton na mapusong pakikipag-usap ang kanyang SOMA dahil ang bayang Masantol umano ay nakasentro sa tao.
Ang Bayung Masantol ay isang gobyernong may puso. Ang Bayung Masantol ay isang gobyernong may paggalang at tunay na malasakit sa tao. At ang Bayung Masantol ay isang gobyernong mahal ng tao at mahal ang taong bayan.
Ibinida rin ng batang alkalde sa kanyang talumpati ang iba't ibang programa ng kanyang administrasyon gaya ng munisipyo to barangay caravan.
Kung saan sa loob po ng tatlong buwan pa lamang upon its initiation, mahigit pong isang libo, isang daang mga kababayan natin ang naabot natin sa pamamagitan ng pagbaba ng mga serbisyo ng munisipyo sa bawat barangay, lalong-lalo na sa mga coastal barangays maging sa isla ng Barangay Sapang Kawayan.
Nabanggit din ng Oplan Tokhay na kung saan layunin nito na ilapit ang kapulisan sa mga tao.
Isang operation plan para kumatok sa bahay upang tulungan ang ating mga kababayang magkaroon ng matiwasay na buhay. Ito po isang pamamaraan natin para maging sustainable ang four-piece program ng ating national government. Ipinapatupad natin ang mga programang ito upang palakasin ang ating mga mamamayan at iwaksi ang agwat sa pagitan ng mga sektor sa ating bayan at lipunan.
Hindi rin naman na mawawala mga proyekto sa edukasyon, emergency response at social inclusivity para sa mga miyembro ng L G B T Q I plus community. Iniulat din ng alkalde ang completion ng Comprehensive Development Plan hanggang sa taong twenty thirty.
Kung ang ating National government ay merong tinatawag na ambisyon natin twenty forty na kung saan ito'y naglalayon na magkaroon ng matatag, maginhawa at panatag na pamumuhay para sa bawat pamilyang Pilipino. Ang ating pong lokal na pamahalaan ay merong ambisyong Masantoleño twenty thirty. Layunin po nito na magkaroon ng mas malinis, na mas ligtas, mas matalino, mas malusog at mas maunlad na pamilyang Masantoleño. Sa ilalim po ng Ambisyong Masantoleño twenty thirty, tututok po tayo sa iba't ibang aspeto ng pag-unlad. Una, sa pag-unlad ng ating infrastruktura, upang masigurado po natin na mas mabilis at mas ligtas ang transportasyon ng ating mga kababayan at ng ating mga kalakal. Pangalawa, ang pagpapabuti ng ating serbisyong panlipunan, kabilang ang edukasyon, kalusugan, trabaho at pabahay, upang matiyak ng bawat Masantoleño ay may access sa dekalidad na serbisyo. At pangatlo, hindi rin natin kakalimutan ang kahalagahan ng kalikasan. Isasama natin sa ating mga plano at programa ang pangangalaga sa ating kalikasan para abutan ng mga susunod na henerasyon ang preskong hangin at malinis na tubig sa ating bayan.
Ibinahagi rin ni Bustos sa mga tinatawag ng intangible projects na mahalaga rin daw para maiangat ang pamumuhay ng mga Masantoleño.
Sa ating uh, naging talumpati kanina, sa ating uh, SOMA, naging focus po, naging uh, pinakalaman ng ating mensahe yung mga intangible na bagay na nagawa ng ating lokal na pamahalaan na hindi present before. Like yung increased trust ng uh, constituents sa local government, yung increased na pagpapahalaga sa culture and heritage. Ito po yung mga gusto nating bigyan ng diin dahil it is usual that I report our daily activities, I report our uh, daily engagements through our Facebook account. Kaya naman po doon nasusubaybayan po ng mga kababayan natin yung ating mga projects and uh, programs. Kaya naman I gave premium and emphasis sa mensahe ngayon, doon nga po, doon sa mga virtues, sa values na na-inculcate ng ating local government.
Hindi rin nakalimutan ang mga programa para masolusyonan ang perennial flooding sa bayan.
Well, uh, physically, we have reported an unprecedented high level of water na, na kung saan nabulantang po ang buong munisipyo, na nilubog ang munisipyo, nilubog po ang kalsadang bayo, nilubog po ang lahat ng barangay noong pong uh, panahon na kasagsagan ng habagat at ulan.
Kaya naman na uh, nakita po natin kung paano nag-cope up, nag-adjust at nag-adapt ang ating lokal na pamahalaan, maging ang bawat barangay sa approach na gagawin natin regarding uh, disaster mitigation at saka uh, disaster risk mitigation at saka po disaster preparedness. And uh, if there's one thing also na bibigyan natin ng emphasis for next year, it would be capacitating the youth and the barangay na maging ready sa barangay level to address yung mga uh, effects ng uh, tubig baha at ng malakas na ulan.
Samantala sa nalalapit na pagtatapos ng kanyang termino, nangako naman ng alkalde na ipagpapatuloy ang kanyang mga nasimulan, ang mga pangako at mga nais na gawin para sa bayan ng Masantol.
Sa aking pong mga kababayan sa bayan ng Masantol, ito po ang inyong lingkod na si Tonton Bustos na nakapag-deliver po ng report sa inyo po mga boss patungkol po sa naging performance ng inyo pong lokal na pamahalaan sa nagdaang dalawang taon. Asahan po ninyo na mananatili pong transparent, efficient, consultative at participatory po ang inyong lokal na pamahalaan para lagi pong bigyan ng solusyon ang mga problemang dapat inuunang bigyan ng solusyon. Sa ating mga kababayan, lagi ko pong sinasabi, kung lahat po tayo magtutulungan, magtutulingan bilang isang pamilya, walang problemang hindi natin masosolusyonan.
Maraming salamat po at ito po ang Bayung Masantol.
At tinaguriang bilang isang disaster hotspot sa probinsya na patuloy na hinaharap ang paulit-ulit na sakuna gaya ng bagyo, habagat, high tide na nagdudulot ng matinding pagbaha.
Titiyakin po natin na hindi lamang sila malinis at payapa, kundi sisiguraduhin natin kasama natin sila para mailayo ang ating mga kababayan mula sa karahasan, sa krimen at pang-aabuso. We will live a beautiful life. Dito mismo sa ating bayan, dito mismo sa ating bayang minamahal.
J M De Jesus, C L T V thirty-six News.